Sige, tanggalin, tanggalin. <clears throat> Pagalingin to, ha?
Hindi mo pinagaling yan, tapusin ka, mangkukulam ka.
Sige. Sa ulo. Mula sa ulo. Sige, baklasin lahat. <clears throat> Tinatawagan ko ang lahat ng gumagambala o gumagawa ng sakit ng tao. Pasok sa katawan. Sige, tanggalin, tanggalin. Tanggalin, tanggalin. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Ipagpag mo, ipagpag. Sige, sige. Wala na. Wala na. Wala na.
Wala na.
Balik. Nay, dilat, dilat. Balik. Dilat. Tubig. <clears throat> Okay, tubig na, ano. Sa baba. <clears throat> Alam mo nangyari sa'yo? Hindi. <clears throat> May gumagawa sa'yo. Mayroong kumukulam sa'yo.
Ito po.
<clears throat> Yung inumin, kunti lang. Bawasan mo, kalahati lang. <clears throat> May sakit ka kasi sa puso. Kung wala sanang sakit sa puso, pwede natin Ano yun yan, paaminin natin kung sino yan.
Ito po.
<clears throat> Hindi pwedeng tumagal sa katawan mo na ini-exorcist. I-try natin mamaya kay madam.
Kay kuya ko na lang, huwag sa akin.
Hindi, sa'yo mas mabilis pumasok sa babae kasi.
<laughs> Yung isang kapatid ko.
Hindi ako, huwag kang matakot, ha.
Ayoko.
Okay lang naman.
Pahinga mo siya. Gumaan yung pakiramdam niyo, Nay? Hindi, gagaling kayo. Hindi pang doktor ang sakit niyo. Talagang ano, mayroong gumagawa.
Kinukulam pala.
Sige, paubos na. Santos Cristo.
Ubusin mo daw.
Okay, pumunta na. Okay na. Makahinga na kayo ng maluwag.
Pakiramdaman niyo yung sarili niyo. <clears throat> Sige, higa niyo na ulit. Para ma-relax. Lalayan niyo. Ano ba ang gumagawa sa inyo?